Hi guys! Andito na tayo sa Mandaluyong Kalentong. Nakita natin ang Yadea na pinakasulit at gawa ng Honda. Kaya bili na po kayo dahil ito ay promo ngayon sila ngayon. Ayan. At papakita ko sa inyo ang mga ang mga e-bike motor, electric e-bike motor. At meron din silang three wheels na e-bike. Andyan na yung mga prices dyan. At ito ay gawa ng Honda at ito kapag may baha, kayang-kaya niya tong paandarin at lusob nga sa baha ang tawag dyan. Kaya ito nang pinakahintay natin, Yadea, gawa ng Honda. Tumatanggap din sila ng credit home, kaya kung gusto nyo mag-utang sa credit home na kayo mag-avail. At ito na yung ating Yadea, pwede kayo mag-down dyan sa credit home. Ano pang hinintay nyo? Kuha na kayo sa isang unit dyan. Pili na kayo dyan. Para sa akin, ito talaga the best. At yan ang hinihintay-hintay ko na malapit dito sa atin sa Mandaluyong. At gusto kong kunin ang isa dyan, isang unit dyan ng e-bike. At kulang pa yung aking pera. Wait, wait lang kayo dyan. Mag-ipon-ipon muna ako. <laughs> Hahaha. Sa hindi pa nag-subscribe, pag-subscribe naman si Kitchen ni Beng para lagi po tayo updated sa ating bagong video. Huwag kalimutan mag-like and comment and share. At salamat sa inyong panonood. Dito si Beng.